Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial or today's topic ay pwede bang kumita kay TikTok affiliate kahit hindi ka nagla-live? So, ang sagot po natin dyan ay big, big, big yes. So, bago natin sagutin ang big, big yes na yan na pwedeng kumita kay TikTok affiliate kahit na hindi ka nagla-live, ay ito pong tutorial or itong topic natin na to ay based po siya sa aking experience at sa aking research. Ngayon po, kung alam nyo na po ito, pwede nyo na pong skip yung video o kaya naman pwede nyo panoorin or pakinggan para kung meron man po akong masabing mali, pwede nyo po akong itama sa comment section in the right way lang po ha, para makatulong tayo sa mga small TikTok affiliator na katulad ko. Kasi ako ay hanggang ngayon nagre-research pa rin at inaalam-alam pa rin yung mga uh, dapat malaman sa loob ng TikTok affiliate kasi po nag-start lang ako nung August at hindi naman talaga ako nag-focus ng August. Nag-focus lang ako ng third week ng September. And dito ko sasagutin kung bakit sinabi kong yes, pwedeng kumita ang isang TikTok affiliator sa TikTok, sa TikTok affiliate kahit na hindi ka nagla-live. Nung ako kasi, kwento muna po tayo, no? Nung, nung ako po kasi nag-start nung August, nagbukas ako ng TikTok uh, shop ko, uh, na, na, na-reach ko yung requirements ni TikTok na one thousand followers through engagement is the key daw. So, nakipag-engage ako. Proper engagement. So, nakuha ko yung one thousand followers. Pero nakita ko, halos lahat na nag-affiliate ay nagla-live sila. So, wala po akong lakas na loob mag-live kasi nga hirap akong magsalita, mabilis, or hindi ko maintindihan, mabagal. O hindi ko kasi feel talaga yung boses ko. And hindi ako sanay na nagsasalita ako na nakaharap ako sa camera. Uh, kulang ako sa self-confidence sa harap ng camera. So, ngayon, nung third week ng September, kwento lang po, no, para at least may idea po kayo, no. Third week ng September, nag-decide ako na sabi ko, subukan ko ngang ituloy yung TikTok affiliate ko, yung pag-affiliate ko sa TikTok. Itutuloy ko siya and through upload lang. So, ang ginawa ko, nag-upload po ako na nag-upload ng videos. At eto na nga, ipapakita ko sa inyo na lahat ng videos dyan, lahat yan ay upload lang. Hindi po ako nag, um, nag-live. And sinabi ko na pwedeng kumita talaga sa TikTok kahit na-upload lang siya. Kasi po kahit upload lang yan, mapapansin niyo meron akong sales everyday. At ipapakita ko sa inyo na ang aking nabebenta at naka-earn na ako ng, ayan, na-withdraw na natin yung na-earn natin, no? Na, naka-earn na ako ng five hundred seventy, ayun, hindi ako nagkamali, five hundred seventy na yung kinita natin kay TikTok. At para lang po sa kaalaman ninyo, yung five hundred seventy na yan ay nakuha ko lang sa tat-, tatlong piso, two pesos na commission ko. Minsan nga zero pa nga siya eh. So ayan po, ayan yung mga ating commission at saka yung mga nabebenta natin. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay paano yung ginawa ko? Paano ako kumita ng ganon? Eh samantalang ang liit ng followers ko. Tapos ano, kung naniniwala kayo sa engagement is the key, pwede po natin gawin yun kasi makakatulong talaga siya sa account natin, no? Mag-engage lang po tayo ng tama. Yung sinasabi natin, nag-engage naman tayo, bakit sila hindi nag-engage ng tama? Hindi naman binabalik. Hayaan nyo po sila kasi nakaka-apekto din po yun sa kanilang TikTok affiliate or TikTok account. Ikaw na tama yung engagement mo, natatrack po kasi ni YouTube yan, yung algorithm ni, ni YouTube, sorry, ni TikTok. Yung algorithm kasi ni TikTok, yung system ni TikTok, natatrack niya po kung ano ka, kung ano yung ginagawa mo sa loob ng TikTok account mo. So, kung nag, nag-engage ka, um, tag dito, nagka-heart, heart, heart ka lang, or nagka-copy link, copy link ka lang, natitrace po yan or natatrack po yan ni TikTok algorithm. Okay, bibigay ko po yung ginagawa ko, no? Ang ginagawa ko, ah, papanoorin ko yung video. After ko mapanood yung video, magko-comment ako. Then, magla-like ako. Pagkatapos, um, ika-copy link ko lang siya once. Hindi po ako nagka-copy link ng tatlong beses or limang beses na sinasabi nila. Once lang. Kasi natatrack ni TikTok yan. Bakit laging tatlong beses mo kinaka-copy link or ano? So, once lang po ako nagka-copy link. And, ayun, pinapanood ko siya. One or two videos yung pinapanood ko. So, kung hindi nila ako balikan ng ganun, it's okay for me. Kasi, alam ko sa sarili ko na natatrack ni TikTok yon. And, proven naman po, no? Kasi nakita nyo naman po yung sales natin. Nagkaroon na tayo ng five hundred seventy earnings dahil lang sa patatlo-tatlong piso na kinikita natin, no? Na commission. Tapos, ang gagawin nyo po, eto, ano lang po to, idea po, bibigyan ko yung idea, no? Ang gagawin nyo po ay, ayan, sa akin kasi nag-click yung t-shirt. So, nag-click yung t-shirt, puro t-shirt po yung ina-upload ko. Pagkatapos po, ayan, um, yung mga ibang upload ko dito, sa totoo lang po ay hindi talaga siya totally galing sa, tawag dito, sa pag, uh, anong tawag doon, sa affiliate. Dati ko na siyang gamit. Tumingin po kayo sa paligid ninyo, sa loob ng bahay ninyo, kung ano yung mga gamit na nandiyan sa loob ng bahay ninyo. Then, hanapan mo po siya ng uh, katumbas sa loob ng TikTok. Hanapan niyo siya ng seller or ng shop na may ganong product. Pagkatapos tignan niyo po yung review niya. Kailangan yung review niya yung titignan ninyo. Kapag maganda po yung review niya, ang gagawin ninyo, yung product na nasa bahay ninyo, ang, yun yung gagawa nyo ng, ano nyo, ng review. Pagkatapos, i-attach nyo po doon yung link na nakita ninyo na shop. Nagets nyo po ba ako? So, katulad nitong Scarminator na to, wala pa po ako sa TikTok affiliate na sa akin na to kasi napaso ako ng mantika, then nakita ko sa TikTok to, binili ko siya. Siguro mag, mag-half, makalahating taon na to, no? Pagkatapos na gumagamit ako ng Scarminator. Then, nung napunta ako sa TikTok affiliate, Ang ginawa ko, kung saan ako bumili before, kinuha ko yung link nun and nireview ko siya. Okay? Ngayon, kayo naman po sa kusina ninyo, napakaraming gamit. Halimbawa, yung mga pot holder ninyo na nabibili sa mga tiyanggian, sa mga divisoria. Ayan. So, hanapan nyo siya ng TikTok, uh, ng shop sa TikTok. Then, yun po yung i-review ninyo. Katulad ng mga anak ko, yung, yung, yung mga anak ko, ayan, meron silang binibiling shorts nila. Wala pa kami sa TikTok, wala pa ako sa TikTok affiliate no nabili nila. Kaya itong short na to, kung mapapansin nyo, ay hindi na siya ganun katingkad kasi nalabahan niya na yan ng ilang beses. So, dahil binili niya yan sa TikTok at gamit niya yan, so, ang ginawa namin, ayan, pinareview ko sa kanya. So, ganyan lang po, no, pag nag start tayo. So, tips lang po yun. O kaya naman, kung wala ka makita, kunin niyo po yung mga pictures sa, sa seller or sa shop, tapos i-edit niyo po siya ng, uh, i-effortan niyo siya. Lagyan niyo ng effort yung pag-e-edit sa kanya na parang sarili niyo na siya. So, kung mapapansin niyo, punta po kayo sa ano ko, sa TikTok, um, uh, sa TikTok shop ko po, or sa TikTok account ko po, ayan, buy one. Punta po kayo doon din, kuha po kayo ng idea doon sa mga videos na nandun sa akin. And kahit papaano po siguro makakapagbigay ako ng idea sa inyo. At yun nga po, nakita naman ninyo na kahit na hindi ako nagla-live, ayan po, meron tayong sales ngayon. At ipapakita ko po sa inyo yung daily na ano natin, not totally daily, pero yung mga nabebenta natin or kung ano yung malakas na product sa TikTok account ko. So, ayan po yung mga nag-order sa atin. Meron na tayong ditong two hundred fifty created orders. Imagine niyo, meron akong two hundred fifty na created orders yan na created orders. Hindi po yan yung items na, na nandun. Kasi minsan pag nag-create ng orders, minsan may items katulad nito. Meron akong created orders na apat yung orders ko, pero yung items na nasold ko is walo. So, ganun po siya, no? Yung created orders, yun lang yung nag-order. Pero yung item, minsan may bumibili ng tatlo, apat. Syempre, hinahabol nila yung free shipping. So, ganun lamang po, guys. Ngayon, kung gusto mo mag-TikTok affiliate, kung gusto mo mag-affiliate sa TikTok, or gusto mo maging uh, affiliator sa TikTok, maging TikTok affiliator, ano ba yan? Puro na nahilo na ako doon. Kung gusto mo maging TikTok affiliator, wag po kayong matakot kung ayaw nyo mag-live kasi kahit na-upload lang po yan, basta in-effortan nyo yung quality ng videos nyo, kung papaano nyo siya dineliver, promise, magkaka-sales po kayo. And consistency po dapat. Consistent is the key. Yun po yung totoo doon. Nag-a-upload po dapat kayo na everyday para nakikita ni algorithm ni TikTok na kayo ay active sa TikTok. So, ganun lamang po. That's all for today's, guys. Thank you and God bless.